Ito guys, tikman nga natin ito. Curious lang ako, nakakain daw pala ito. Kalat-kalat lang kasi dito ito eh. Kung anong lasa. Lasang pipino. Parang pipinong pipino. Na medyo matamis-tamis ba? Lasang pipino pala to, masarap. Medyo matamis-tamis. Ito lang siya oh. Kalat-kalat lang. Yan, pag hindi pa siya hinog. Ganyan siya. Yan. Pag di pa hinog, yan siya. Ano, daming bunga. Yan. Para nga siyang pipino na maliit. Ano, hindi mga hinog, hinog na doon. Dami siyang bunga.